Yo, yo, yo!
Yan ang mirror.
Ngayon, pumunta kami sa dagat kasi tingnan namin yung daan para makita ni Ate Cass.
Hmm,
Para makita ni Ate Cass yung daan kasi gusto niyang magbike papuntang dagat. Ngayon, dito natin malalaman kung kaya kaya niya
Hindi.
o hindi. Yan ang malaking question mark.
Pray for the popsicle.
Dito kami sa ano, sa Waikiki Beach.
Dito na ta nagkaon katong katong popsicle. Asa popsicle? Ano bang? Ano box ng daghan?
Yeah.
Lumit ba oh.
Yeah.
Abi na ko ang car nagpa-sound.
Sabi po na ako ang jet ski di ay.
Oh, hindi pa hindi mo ocean ba? You can smell the salty smell. Unsa man daw? Unsa man unsa man ang shell? Unsa ang shell? Mali.
Ano ba? Unsa gid na diha mo?
Hi.
Dami ng ano doon, no, namingwit.
Jump over here.
Nak, my dream na makapagmanihon yan. Kailangan niya ng ano eh, kailangan ng license.
Ah, they have a gate. They have a gate building.
Sa Pinas lagi kay mo rent ra lagi ko no.
They have a gate building. Indo cafe manggod na. Kira manggod gihapon siya. Kira is first kay nineteen ninety. Unsa pa na ang Jojo. Sugod jud si Kira. Wala. Yoshikage or Yoshikaga na si Kira from Death Note, like the dami ng dami niya. Milk siguro. Yan ang lingkod. La.
Yeah.
Vietnamese.
Tao no
Dali pa nga.
Dito kami. Ito, ito yung mga bawal dito. Oh. Mga bawal. Wala man lang ano, language ng Pilipino. Kahit English wala.
Hatag ko na lang mo sa Pilipinas. Dili ka nang sa pool mami na ka nang gigutom na pag mga pera mga tikas na kay nag-ana sila sa ako yun nagbitay na sila gana na
Uwi muna kami. Yung panganay namin gustong magbike.
Naman din ni murals, mami.
dapit. Pag mo na na pag ana na ko mami nagkay pag
Ay, pala din ni mami, oh.
Mas piliin niya magbike kaysa kumain ng ano, kakiguri.
wala na ko.
Uwi muna kami.
Dugay na nila din.
Morning, good morning. Morning, King. Ano yan, Ate Cassie na? Hatid ko muna sila sa school. Dapat ngayon, bike sila pero ulan eh. Sige na. Sige. Sige na.
Hindi pwedeng magbike sila.
Not be Raincoat.
Lagi.
Yeah.
Kusog.
Eh, mukusog unya. Ito yung bike nila. Oh. Pero hindi nila masakyan ngayon. Itong ano, itong panganay gustong magbike. Pwede yung mamaya lumakas to.
Init man ni unya siguro.
Hindi, hindi ka. Sa ano na sa sa Wednesday. Wednesday na kayo magbike. Kasi wala nang ulan. Yeah. Yeah. Pinapaliban ko muna yung ano, pagpunta ko ng ano, Mikin Matsusaka. Dapat ngayong araw na to eh. Pero hindi ako mapakali eh. Ayokong magmukha silang sisiw pag pagdating sa ano eh, sa school. <laughs> Basang-basa. Pero ito, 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 si ate oh. Yung mukha niya oh. Kaya gusto kasing mag ano eh, magbike. Ano ba yan? Anong ulan oh? Oh.
Di man kusog.
Hindi, malakas yan.
Hinay ra oh.
Malakas nga yan.
Paligsik ra.
Hindi yan malakas, mahina. Pero, malayo kasi yung school nyo. Pagdating nyo doon, basa na kayo. May ano rin to, ah, hindi, yung, sa, yung sapatos ang ibig sabihin, ang ibig kong sabihin, mabasa yung sapatos nyo.
Mag-raincoat man.
Hindi pa yun, hindi pa na, na order na ba ni Mami yon?
Hmm?
Order ba ni Mami?
Wala pa.
Oo.
Nawala ganito?
Oo. Di ba? Ikaw, King, okay ka lang dyan?
Yeah.
Alright. Ang tanong kung open na ba? Park sa tabi asa. Okay, bawal.
Bye.
Bye-bye. Bye.
Bye. Gambate. Alright. Yan, natid na natin. Ano, natid na, nahatid ko na sila. Uwi na naman ako. Pero hindi ako makatulog ngayon kasi tulog na tulog ko kagabi. Eh, oo. Kasi ang plano ko kasi, punta ako ng ano, Mikin ngayon kasi may ano ako eh. May pupunta na ako sa Matsusaka City Hall. Pero hindi ako mapakali. Tinitingnan ko yung weather sa ano, cellphone. Malakas talaga ang ulan hanggang hanggang maghapon talaga kasi parang sa tingin ko ah, hindi mababasa talaga sila eh. Kawawa. Pero yung babae nga eh, panganay, talagang gustong mag magbike. Saka na pag ano, wala nang ulan. Bukas, hatid ko rin sila dito. Siguro sa Miyerkules, pag wala nang ano, wala nang ulan, yun, pwede na sila magbike. Eh! Oh! Lakas nito, oh. Yan. Ngayon, susunduin ko na yung dalawang anak ko. two thirty ng hapon. Sigurado sasabihin ng anak ko ngayon, di ba dadi walang ulan, dapat nagdala talaga kami ng bike. Sabi ko sa'yo eh. Ganon yan, sasabihin niya. Sigurado, mamaya sasabihin niya, dadi gusto kong magbike, gusto kong lumabas. Yan ang sasabihin nun. Akala ko talaga eh, uulan eh. Hirap talaga ng ano, weather dito eh. Kalagay, uulan, tapos hindi pala. Tingnan nga natin weather. Okay, today, diba, seventy percent yung ulan yung nakalagay, oh. Anak ng tokwa to. Tapos walang ulan. Ayan, nandito na ako sa school ni Kasumi at ni Kenji. Saan kaya sila dadaan? Dito kaya? Baka dito sila dadaan. Or doon. Hindi ko alam eh. First time ko mag, ano, magsundo dito eh. Last na sinundo namin sila, <laughs> doon lang ako naghintay sa ano. Doon sa may parking doon sa kabila. Ngayon dito ako na sila susunduin. Hintay lang tayo. Pew!
Ayan, dapat dito ako nakaharap. Yan, dyan. Hindi dito. Kasi pag dito sila dadaan, sigurado makikita nila ako. Pag doon sila, pag dito ako nakaharap sa kabila, dito ako nakaharap, hindi, hindi ko sila mapapansin eh. Pag doon ako nakaharap, mapapansin ko silang dumaan doon, di ba? Ayan. Dito ako sa kabi, dito ako dapat nakaharap.
Ulan. Init man lagi.
Nako, dawa, sabi ko kanina, yon talaga ang <laughs> sabi ng anak ko. <laughs>
Dade, ganiha gud kay sirado pa gud dito ado. Sa park mi naghulat.
Ah.
Abi na mo nga walay eskwela. Kay wa pa may tao. So dapat dili day nato kasayo.
Ah. Dapat anong oras?
Mga seven thirty jud. Malakaw nami.
seven thirty malakaw. Ay maabot mga seven forty or fifty kay
Ah. Anong oras ang ano nila open?
seven forty ang ina na.
Bukas pag ano, pag walang ulan ng umaga, magdala na ka ng bike.
Yes. Bisag mag-ulan.
<laughs> What the heck? <laughs> Sabi ko kanina, <laughs> sabi ko kanina, pagising ko, naku, ang init.
Gani magtanan ako nga wala man din nag-ulan.
<laughs> Ayan, dito muna kami sa ano, dito sa Daiso. Natusan ako ni, ni Heidi diyan. Hindi ko na ito dadalhin yung kamera. Pwede naman magdala ng kamera dyan. Hindi bawal pero hindi ko na dalhin. Iwan ko na ito dito. Alright. Nandun na yung, nandun yung dalawa. Oh. Ano kaya excited yun? Ano kaya bibilhin no? Ano ba binili natin?
Para sa ka ay para sa seat.
Ni
Mommy.
Mami.
Okay. Tara, uwi na tayo.